Patay.
So yun guys.
Mababaw na pala tayo.
Wala talaga nangyayari dito na ano, no? Na lindol sa inyo.
Ah, wala pong lindol dito, sir. So, kaya nakakapag-form po yung mga stalactite at stalagmite dahil hindi po sila nauuyog.
Ang ganda pala. Oo.
So, meron man pong lindol dito sa Palawan pero sobrang hina po. At dito sa Puerto Princesa, so wala po.
Oo.
Ito, sa right side natin, sa kanan.
Basta unahan.
O, yan po yung tinatawag po na Bat Cave. So, two hundred meters simula rito, so wala na pong kuweba sa loob.
Oh.
Yan po yung napakarami pong bat.
Ah. Diyan. Ayun nga, oh, doon sila, oh.
Yan sa loob.
<laughs> Nakasabit, oh.
Ano yung paniki pa?
Ah, waligig.
Hmm, ganda mo. What a nature.
Kaya pala ito dinadayo ng turista.
Mm-hmm.
Ang ganda talaga. Oh. Hmm. Itong mga to, ano itong mga yan, yung mga ganyan?
Ay, yung mga kulay yellowish, sir, na bato, ang tawag po dyan, pag nasa itaas, stalactite. Pag nasa ibaba, stalagmite.
Oo.
Yung kulay gray naman po, tawag po dyan marmol or limestone.
Oh. Uwi na sila.
Kami sigurado na. Ingat po kayo. Enjoy.
Kami, thank you.
Ingat din kayo sa bulsa nyo.
Ah.
Silipin nyo. Baka
Ang ganda talaga.